For today's video ay makakasama natin si Bicol Hasi, Daetenyong Gala at si Lasquacherong Daetenyo.
Si Jeff.
Ah, kasama natin, tapos may nauna pa doon sila Bicol ha, si kilala mo manata.
Ah, hindi pa. Ito, kumusta? Oh, meet, meet the O B R.
Pagkatapos nga ng meet-up na kami na lang ang inaantay ay bumakbak na kami papunta sa aming pupuntahan.
Eh, saan nga ba tayo pupunta?
Ngayon nga ay pupunta tayo sa Hamoraon sa Mercedes. Marami nga gustong pumunta doon pero iniisip nila kung ano na raw itsura ng daan. Kaya naman sabi ko, teka, mag-upload ako para makita nyo. Well, so far, so good naman ang ating mga dinadaanan. May ilang mga one-way dahil sa kalsadang ginagawa. Pero so far, okay naman. Hindi ko pa nakikita yung mga lubak. Pero malay mo, mamaya. Pero asahan nyo na yan kasi sa isang adventure ay hindi talaga nawawala yan. It's been thirty minutes na po at nasa matuog-tuog pa lang kami. Alam nyo, gusto ko lang i-share, tuwang-tuwa ako ngayong araw. Kasi bihira na naman tong mga ganitong ginagawa natin eh. Madalas busy sa trabaho kaya walang oras na makapag-rides ng ganito. Iba yung pakiramdam ng parang napakalaya ko ngayon. Pakiramdam ko na sa ganda ng tanawing ito ay nakakalimutan ko ang mga stressful na bagay sa buhay ko. At tiyak na makaka-relate dyan ang mga taong nagpapatanong sa akin kung kumusta yung daan dito. Well, tingnan nyo, okay pa naman. Sino ba na mga aayaw sa napakagandang mga tanawin at mata ko busog na busog na agad? Hindi pa man lang kami nakakarating sa aming pupuntahan ay parang ang dami ko ng baong kwento. So welcome dito sa bahagi ng Hinipaan. Shoutout sa mga kabaro nating guro dito sa bahaging ito ng Hinipaan. Ang lakas makahatak ng pagkaprobinsya talaga. At tingnan nyo, maraming mga resort din po dito. Talay-talay po yan at marami pang kasunod yan. Choice mo na lang talaga dahil lahat naman magaganda yan. Ang gandang pagmasdan ng mga puno ng nyog. And here we are sa Masalong-Salong. O diba, kitang-kita nyo na ang karagatan. Kung pwede lang tumigil muna saglit para kunan. Pero kasi naisip namin na gagabihin kami kung mag-stop kami na mag-stop sa mga gilid-gilid. O diba, may isang resort na naman. Ikaw na lang talaga mamimili sa dami ng resort dito. Habang binabaybay nga namin ang kalsada ay nakasabay namin ang jeep na ito. Punong-puno ng pasahero at napansin rin namin na napakaraming tao dito. Yun pala ay merong school. Tingnan mo nga naman yung mga motor dyan, mga tricycle, nakaparking, napakarami. At narito na nga kami sa Pambuhan. Shoutout nga pala sa mga tropa natin dyan sa Pambuhan National High School. Medyo may kalayuan na rin nga pala ito sa sentro. At mula nga dito ay parang nararamdaman kong nag-iiba na yung kalsada. Pero later na-realize ko, ah, inaayos lang pala yung tulay. Mula dito ay overlooking ang kagandahan ng mga kabundukan. At kapansin-pansin ang mga one-way na daanan. Hindi pa nga yata talaga ito natatapos. Awan ko lang kung kailan matatapos kasi madamo na. Ang ganda nga ng bundok na natatanaw namin dito. Hindi ko lang alam kung anong pangalan pero pa-comment na lang baka alam nyo. Tuloy-tuloy pa rin nga ang paglalakbay namin at meron kayong madadaan ng mga ganito. Mula dito ay napansin kong matatalim ang mga bato. At mula naman sa mataas na bahaging ito ay tanaw na tanaw mo ang karagatan. Talasan mo rin nga ang pakiramdam mo at tingnan mo masyado ang dinadaanan mo dahil baka ikaw ay magkabale-balentong sa mga lubak na naririto.
Tayo.
Nasa na bulsot?
Tayo tayo, may tayo.
Ha? May papasyalan tayong konti.
Saan, saan, saan?
Sabi nga ni Tropa ay meron daw kaming dadaanan na magandang lugar.
Pero hindi pa ito yung pupuntahan talaga.
Ay, hindi pa. Malayo pa.
Malayo pa.
Kaya't habang nakastop over nga kami, sinamantala ko na mag-picture-picture.
Bakod na. Dati wala yung harang yung mga yan. Maganda dyan nagpicture dati. Oh.
Ay siya.
Oo.
Sana nagsabi ka nagdala ako ng pan, cutter.
Mag wala yung dating harang. Private.
Pero hindi na nga kami nagtagal doon at hindi na namin masyadong in-explore yon dahil hindi pa naman yon ang aming destinasyon. Back to kalsada na ngang malaboy at ralabot-labot. Charot lang, maganda naman yung ibang part, ginagawa pa kasi. And welcome to Culasi. Eto nga yung bahagi kung saan makikita mo lupa na yung dinadaanan namin. Pero saglit lang naman to dahil sementado na rin naman sa una-unahan. Mukhang inaantay mo yung lubak. Actually, wait lang, mamaya-maya pa yun. Siguro makinig muna tayo ng music. Hop, Yamari Popcorn, eto na nga yung inaantay natin. Alam nyo, simple lang naman talaga. Huwag kang pupunta dito kapag maulan. Kasi grabe yung dulas. Pero kung sanay ka, go. Bahala ka man magbaralintong, tapos magrelitong ka sa laboy. Mainuragan ka man. Pero hindi, seryoso talaga. Napakadulas niya talaga. Pero dahil mga skilled naman to mga kasama ko, eh wala naman kaming naging problema. Maliban na lang siguro kung nakasasakyan kayo.
Eh bakit naman? Nakasasakyan na nga, mamumroblema pa kami.
Mamaya, papakita ko sa inyo yung daan na hindi nyo madadaanan kung nakakotse kayo. Pero siguro okay lang kung naka four by four kayo or mataas na uri ng sasakyan. Ingat din sa landslide kasi prone itong area ito sa landslide. Kaya best time talaga mag-travel papunta dito ay kapag tag-init. Oh, di ba? Lupet, ilag-ilag sa bato yan. Mga batak na kasi itong mga kasama ko kaya walang problema talaga. Alam niyo sa travel namin to sa daan, ito yung isa sa pinakapaborito naming spot. Napakaganda ng view dito pero mag-ingat kayo dun sa mga nakalitaw na bakal. Manipis na kasi ang kalsada dito sa maliit na tulay na ito at lumitaw na ang mga bakal. Pero hindi mo matatawaran ang ganda ng view. Talagang mapapasabi kang beautiful. Kala ko nga sa mga oras na yan ay todo na pero meron pa pala. Medyo umiilag-ilag na nga lang din sa mga bato. Dahil kahit papano ay madulas din sa gulong. Pakalipas nga ng ilang saglit ay nagpahinga nga kami ng konti. Syempre, magji-jingle bells lang.
So, nag-stop over kami ng konti. Tapos tingnan niyo yung bato dito sa tabi. Oh, di ba?
Ang ganyan ang mga bato dito.
After nga nito ay dumiretso na naman kami sa maputik naming dinadaanan. Sa mga oras na to, eh balanse talaga ang kakampi mo. Pero syempre alam nyo, bumabawi naman yung ganda ng paligid kaya hindi na namin napapansin yon. At eto na nga, naalala ko yung sinabi ng aking kabaro na si Charlie na hindi na siya babalik. Eh ginamit ba naman yata kasi yung sasakyan niya, eh tingnan nyo naman, ang lalalim niyan. At kapag bumulusot-bulusot dyan ang gulong mo, siguradong may kalalagyan ka. Kaya nga marahan ko lang na pinapatakbo ang aking motor para siguradong hindi kami matumba. Siguro sa mga susunod, eh maganda na rin naman tong daan na ito. O di ba, ang galing? Kaya sa sunod magdala kayo ng O B R ninyo para may taga-video kayo. Alam ko pagod na yun si Commander pero tinitiis niya lang dahil sa gandang inaasahan niya sa aming pupuntahan. Mukha lang simple dito sa video natin pero ang totoo niyan, ang hirap dumaan dito. Lalo na kung hindi ka pa talaga sanay. Yan ngang putik na yan ay minsan may kahalo ng tae ng kalabaw. At yan ang maswerteng nakuha ng ilan sa aking mga kasama. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kapag maulan, huwag niyong ipipilit ang motor nyo dito ay sigurado kayo. Baka mauna kayong maligo sa putik bago sa dagat. At dito nga ay kamuntikan na kaming matumba pero alalay pa rin. Dumulas kasi parehas na gulong pero sinikap pa rin namin na hindi kami matumba. Inisip ko na lang na hindi magiging maganda ang aming adventure kung hindi namin ito mararanasan. At akala ko nga eh matindi na yung mga pinagdaanan namin, eh may mas malala pa pala. Dito nga ay mas kinailangan naming tumigil para ibalanse ang aming mga motor habang isinisiksik ang mga gulong sa pagitan ng mga bato at putik. Kaya tiyak na kung mababa ang sasakyan mo ay huwag mong ipilit dito. Kadkad yung ilalim na yan. Lalo na kung nakasedan ka tapos naka-lowered ay sigurado ka dyan. O diba? Tanawin nyo na lang.
Ayan, di ba? Ano, Jeff? Teka lang. Ayan yung mga kasama natin. Putik lang naman yan, tol. Kaso may tae.
Ay, ang putik, ano may tae? Normal ba yung ano?
Normal lang yun. So parang may imbir na siya. <laughs> Hindi siya sanay.
Ganito pala ang trip niyo. Pangit ng trip niyo. Sabi ni misis mo.
<laughs> Trip ba to?
Parang hindi na sasama ulit.
Kaya pag pupunta kayo dito, huwag kayong magwa-washing. Kasi lugi kayo pag nag-washing kayo.
And finally, here we are sa Tinakubtakuban Beach Resort. Ito na nga yung destinasyon namin. Parang kailangan ko ng malupit na intro. Pasok!
Tayo dito.
At bago pa nga magalit sa akin ng mga tropa ko dito, ay sinimulan na nga namin i-explore ang lugar.
Eloy, oh. The seaside. Balyo kayo ng Eloy. Aram ka na. The other side. Charot.
Kala ko the right side.
Yeah.
So pagkatapos nga ng mga corny jokes namin ay sinikap na naming sulitin ang pagkakataon para makapaglibot dito sa Tinakubtakuban Beach Resort. Imbis na buhangin ay mga bato ang makikita mo dito. Makikinis na mga bato at magandang ta tanawin. Oh my goodness. Feeling ko matamis ang tubig dito, hindi tubig alat. Sabi nga ni Missus ay gusto niya rin daw ng ganon, pero sabi ko no, don't you dare. Pakilala ko nga pala sa inyo mga kasama ko rito. Si Bicol Has, si Sir Mark Lester, si Sir Owen, si Lasquacherong Daitenyo, at si Daitenyong Gala na nag-offer pa ng kape. Hiyang-hiya pa nga akong tanggapin kasi naka-plastic ba naman yung kape.
Gusto mo kape? Yeah.
Matapos nga ito ay kanya-kanya na kaming handa ng gamit para sa sunod naming i-explore. Nag-charge nga muna ako ng camera ko.
A T V din sila dito.
Meron din sila ditong cottages at swimming pool na pwedeng pagdausan ng iba't ibang event. Pinuntahan nga rin namin ang Mangroves and Bamboo Bridge Eco Park. Napakaganda ng tingnan ng mga mangroves dito sa paligid natin. At kapag pagod ka na, may kubo rin sila dito. Napaka-peaceful ng lugar at napakaganda. Mahaba nga ito pero hindi ko na na-video lahat. Ito yung pinakadulo niya. May nakita nga rin kami dito mga namamangka.
Hindi, sa...
At masasabi ko nga napakasulit ng kagandahan dito. At sinamantala na rin namin ang pagkakataon para makapagkwentuhan.
Miracle fruit tawag dyan?
Mm.
Bakit naging miracle fruit?
May nalabas niya na ano, holy water.
My goodness.
Meron din nga mga sumisilip na isda, kaya't maaaliw at malilibang ka talaga.
So ayun nga, magkasama naman po kami ngayon.
At ang gala namin ay natuloy na.
<laughs> Hindi siya drawing.
Hindi siya drawing. At hindi rin masama ang panahon.
Yes, hindi maulan.
Matapos nga namin dito ay pumunta kami sa view deck na napakaganda ring puntahan. Medyo i-prepare mo lang yung tuhod mo kasi medyo marami-raming tangga ang aakyatin mo. Pero pagdating mo naman sa taas, sulit na sulit naman. Tanaw na tanaw mo nga ang buong Tinakubtakuban Beach Resort. Dito naman sa bahaging ito ay pwede ka mag-bonfire. May katabi naman itong swimming pool. The best din ang kanilang mga cottages. Meron pa itong pakurtina at napakaganda talaga niya. Meron nga rin po ditong mga kubo. Hayaan nyo ang bahagya ko kayong ilibot dito para makita nyo naman ang kagandahan.
Kubo.
Isama nyo nga ito sa bucket list ninyo ngayong bakasyon, lalo na yung mga uuwi pa galing sa ibang lugar. Ilalagay ko nga pala sa comment section ng kanilang page para doon na rin kayo mag-inquire at diretso na kayo makapagpabook. Alam nyo, sa totoo lang, mas maganda ito kapag gabi kasi kitang-kita ang mga pailaw nila. Kaso lang, hindi tayo pwedeng gabihin dito, kaya naman ito lang ang maipapakita ko sa inyo. Kaya't samahan nyo po ako sa iba pa nating mga adventure. Ikaw ba? Narating mo na to? Kung hindi pa, ay subukan mo na. Oras na nga para sa uwian. Tinanong ko si Mark kung kumusta yung biyahe namin.
Hindi.
Kayang-kaya.
Kaya kaya. <laughs> Pangmalakasan eh.
Basic. Joke lang.
Grabe lubak no.
Parang kinakalog ng utak ko.
<laughs> So yun, pauwi na talaga kami. Ito na to. So time check natin ngayon ay five twelve.
Five, five thirty.
Medyo nangangalam nga ang aming mga sikmura, kaya naman nang pauwi na kami ay nagkaayayaan pang kumain. Una namin pinuntahan ay ang Coco Cocinero.
So kakain sana kami dito sa Coco Cocinero kaso sarado.
Kaya naman lumipat kami sa Bagasbas Road dito sa Tatay Jake's Pares.
Sakit yung ulo ng isa, oh.
Tamang bawi ng chibog kasi talaga nagutom kami sa layas na ito. Sa mga oras ngang ito ay hindi na namin kasama si Bicol Hasi at si Lasquacherong Daitenyo. Pagkatapos nga nito ay nagkaayaan kami sa Meraki Brew Home Base Cafe. Natuwa na naman nga ako dahil nang makita ko kung sinong may-ari eh estudyante ko dati. Try nyo na rin dito.
So, kamusta naman to lang ating mga road trip ngayong araw?
Okay yung road. The best yung road.
<laughs> Parang <laughs> parang baliktad.
Yung trip. Pangit ng trip natin.
<laughs>
Yan. Magkape muna kayo.
Yan. X O.
Time to chill na nga lang talaga at pagpapahinga na lang ang iniisip namin ngayon. Habang baon ang aming mga kwentuhan tungkol sa aming mga ginawa ngayong maghapon. Shoutout nga pala kay Owen na naiwan niya yung power bank niya doon. Ewan ko kung nakuha na. <laughs> For sure nasa ibang bansa siya ngayon habang pinapanood niya to. Anyway, salamat po sa inyong pagsubaybay at nakarating kayo sa part na ito. Abangan ang mga susunod nating gala. Like, follow, comment, and share.